For today's video mga idol, ayan, at dahil kakatapos nga lang ng eleksyon, so siguro naubos yung mga budget ng mga kandidato, kaya ito gumawa na naman sila ng bagong pagkakakitaan, panibagong pagkakitaan, panibagong income na naman. So siyempre, request na naman to ng panibagong budget. Ayan, pinagdiskitahan nila yung matinong kalsada, sinira, tapos pinabayaan ng ilang araw nang nakaganyan yan. So hindi kasi nila alam, kasi hindi naman siguro sila dumadaan dito kung gaano kahirap dumaan dito, lalo na kapag maulan. Sobrang dulas ng kalsada na ganyan, lalong-lalo na sa ating mga nakamotor, di ba mga idol? So syempre sila naman, pag dumaan sila dito, nakakotse sila, hindi nila ramdam yung ganyang klase ng daan. Pero tayo mga nakamotor, hindi nila alam kung gaano kahirap ang dumaan sa ganyang klase ng kalsada, di ba? Binakbak lang tapos pinabayaan. So dito nga pala ito sa may East Service Road going to Sucat. Sa may gitna siya ng Alabang sa Kasukat mga idol. Ayan, oh. So sinira lang talaga yung kalsada, kabilaan pa. Tapos ganyan, pinabayaan na ng ilang araw na nakatenggang ganyan yan. So kasi hindi naman talaga kasi nila alam yung hirap pag dumaan tayo dito. So tayo lang na mga nakamotor ang nakakaramdam ng hirap pagka ganyan. Ayan, di ba? So lalo na ngayon, magpasukan na. Sobrang traffic na naman sa mga daan natin ngayon. Kaya talagang wala tayong magagawa. Ganyan na talaga dito sa Pilipinas eh. Yung matinong kalsada, sisirain tapos pababayaan. Tapos para saan? Para makapag-request naman ng panibagong budget, panibagong income na naman. Ito naman po, dito ito sa may East Service Road pa rin, bandang Parañaque na sa may San Martin de Porres. Ayan, yung tipong pagdumaan ka dito ay para kang nakikipagbunong braso kay Judas sa kay Satanas. Kita nyo naman yung kalsada, ang daming guhit-guhit, di ba? So sobrang hirap nito, lalo-lalo na sa ating mga nakamotor, lalo na kapag maulan, sobrang dulas. Kapag hindi ka maingat dito, ako, yari ka talaga. So tayo lang ng mga nakamotor na nakakaramdam ng hirap pagka ganito. So alam nyo yan guys, di ba? So kaya wala tayong magagawa, magdoble ingat na lang talaga tayo pagka ganitong klase ng daan. So ayan eh, wala tayong magagawa, ganun na talaga dito sa atin eh. <laughs> So panibagong request ng budget, panibagong income na naman. Ito naman, dito po ito sa may Pasong Tamo Extension, sa may Makati Taguig. Ayan, binakbak din yung kalsada, tapos pinabayaan lang din ng ganyan, nakatenga lang. Ayan, lalo-lalo na dito, araw-araw sobrang traffic dito, mapaumaga, mapagabi, tanghali, ayan. So hindi mo talaga mararamdaman tong ganitong klase ng daan kapag ikaw ay hindi ka naman dumadaan dito or ikaw ay nakakotse. So syempre hindi mo masyadong ramdam yung hirap. Kaming mga nakamotor lang talaga ang nakakaramdam ng hirap sa ganitong klase ng daan.
Oh no!
Ayan. O, di ba? Ang galing. Yung tipong basta pag dumaan ka dito, alam nyo ba yung ano, yung para kang nakikipagbunong braso kay Judas saka kay Satanas. <laughs> Kasi talagang liliko-liko talaga yung manibela mo pag dumaan ka sa ganitong klase ng kalsada eh. Lalo na two wheels lang yung mga gulong natin. Kaya lalo siguro yung mga nakabike, talagang ramdam na ramdam nila yung hirap sa ganitong klase ng daan. Ayan, lalong-lalo na eh, araw-araw traffic dito sa Pasong Tamo na to. Oh. Kahit saan daan naman ngayon talaga sobrang traffic kasi pasukan na. Yan, so wala tayong magagawa. Ang gawin na lang natin, magdubli ingat tayo sa mga biyahe natin mga idol at ride safe po tayong lahat. At gusto ko rin magpasalamat pala sa lahat ng mga solid supporters ko, solid supporters natin dyan, solid subscribers natin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta dito sa ating mga walang kwentang vlogs. Ayan, so yun lang po. Thank you so much at ride safe po tayong lahat dahil sa napakahirap ng dinadaanan natin araw-araw. Ride safe po guys at God bless po sa ating lahat. Alright.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands look on.